Hello! Magandang araw. Ito, ulamin na naman namin. Lutuin ko. Talong. Tortang talong. Tortang talong ang lulutuin ko ngayon. Pilian ko lang. Kasi ang dami. Ang daming binili ni Mrs. Parang sira naman itong iba. Itutorta ko lang. Lagyan itlog at crispy fry. Tignan ko lang. Itlog at crispy fry ang katapat. Yan. Hati-hati ko muna. Hati-hatiin. Para hatiin ko lang. <clears throat> Ay, kaso puro pala to sira. Sayang. Ay. Kaya pala madami. Sira. Yan. Ito na yan. Marami na yan. Pwede, pwede na. Sayang oh, ang daming sira. Sayang to. Pwede, pwede. Ayan, hugasan ko lang.
Sabay, lalagyan ko ng egg. Tsaka crispy fry. Ayan na siya. Itlog at saka crispy fry lang katapat. Yan, okay na to. Isang pirasong itlog. Pang ano lang siya. Pang coated. Pang may makukot lang daw ano. Ito para crispy talaga. Kahit ano-ano lang maisip na ulam, pwede, pwede na. Tapos crispy fry. Para talaga siya ma-crispy din. Tortang talong with crispy fry. Crispy crispy na talaga to. Kasi dikit na dikit na, oh. Ito, gamitan ko na ng sandok. Oh, yun. Oh. Sana magsalang. Ligpit muna. Yan, malagyan na ng mantika. Umuusok na. Ah, yun. Umuusok na. Pwede na lagyan ng mantika. Okay. Pagkainit, salang na. Mahina lang ang apoy yung kailangan. Oops. Ito na yun, oh. Yung isasalang ko. Ito yon. Ayun. Pwede, pwede na magsalang. Okay. Umpisahan na. Ito. Kaan lang ang apoy para hindi agad masunog. Para hindi agad masunog ang crispy fry.
Yun. Ay. Tortang talong. Crispy. Tortang talong. May crispy fry naman kasi, kaya okay na yan. Okay. Baliktarin ko lang, baka masunog. Ayun oh. Baka masunog nga. Masunog ang crispy fry. Ang bilis lang. Ayan, oh. <laughs> Sigurado to crispy to. Pero maaksaya sa mantika, basta talong ang piprituhin. Nakasumipsip ng mantika to. <clears throat> Pero okay lang. Sarap naman tong niluluto. Ayan o, ganyan itsura niya. Hahaha. Lakas-lakasan ko konti yung apoy. Ganyan siya. Crispy crispy yan. Napakasarap niya. Ito, baliktarin ko naman ang kabilang side. Kabilang side naman, ayun o. Ay, luto na yung kabilang side. Kabila naman, ayun o. Crispy na ang kabila. Ito na lang sa harap ang ipaano ko, pa-crispy. Tapos luto na kasi itong talong, kaya yung pa-crispyhin na lang natin. Pa-crispy-crispy na lang. Para masarap nguyain. Yan, kasi may crispy fry, kailangan natin mag-crispy siya. Yun. Ohohoy. Saglit na lang yan. Pwedeng pwede na. Malapit na magkainan. Ito. Luto na ito. Kaya, titignan natin. Ayun oh. Oh, ha, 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 ha. Crispy crispy na yan. Pwedeng pwede na. Pwede na yan. Kasi pag nasubrahan, sunog agad din yan. Sunog din agad pag nasubrahan. Kaya okay na yan. Crispy talong. Yan oh. <laughs> Hindi lang fried chicken ang crispy. Talong din. Oh, okay. Huling salang. Tulas na to. Salang ko na to lahat.
Kasyahin ko na to dyan. Pwede na yan dyan lahat. Sama-sama na kayo dyan. Para, ayan, diretso na ang luto. Tapos ang ano, pagkaluto, kain na na. Yan. Para hindi sayang ang crispy fry. Salin natin dyan para lalo siyang ano. Yan, pagkaluto niyan, kainan na. Ito, paluto na to, pero nagsama-sama na sila. O yan o. Oh, ha, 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 hay. Nagsama-sama na sila. Hindi na sila naghiwa-hiwalay dahil sa crispy fry. Hindi na sila naghiwa-hiwalay dahil sa crispy fry. Yun. Okay na yan. Luto na yan. Kainan time na. Yeah. Ha, ha, ha. Ayan na po siya. Ayan na po lahat. O, naluto ko na. Medyo nasunog ng konti ah. Pero pwedeng pwede na yan. Okay okay na yan. Tara, kain na na. Tara. Kain na na po tayo. Ito ang ulam ko. Tortang talong na nilagyan ng crispy fry. Oho. Kain na na. Kain na po tayo. Masarap ito. Yan, kain. Kain na na. Hindi ko na kailangan ng sausawan kasi tinimplahan ko na to. Pati yung crispy fry tinimplahan. Timplado na. Tinimplahan ko pa yung ano. Paglagay ko ng itlog, yun, nilagay ko pa ng timpla. Kaya ito, kain na na po. Kain po tayong lahat. Tortang talong na may crispy fry. Kung sino gusto magkape, ito may kape. Kaso bawal. Bawal akong magkape. Kaya tingin-tingin na lang. Ito lang ako sa kunting kanin. Kain na na po.
Sarap din yan, no? Madami din ang niluto ko. Para gaganahan sila. Marami kasi nagtitinda ng talong ngayon. Harvest. Ano yata? Harvest season yata ng talong ngayon. Kaya maraming nagtitinda ng talong, mura lang. Isa pa. Talong pa. Maya-maya pa daw sila kakain. Ako nagluto, <clears throat> kain ako agad. Sila bahala muna. Gusto, mamaya pa daw sila. Ayaw nila sumabay sa akin, ayaw nila matutukan ng kamera. Hiya-hiya pa kunyari. Ayan po. Nakaraos na naman ako ng isang kainan. Takpan ko na lang yung pagkain natira para sa akin, para sa sunod na kakain, sa aking asawa at mga sa anak niya anak ay mga kasama. Okay, nakaraos na naman. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. God bless po. Maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood sa aking munting channel. Kaya magpapasalamat po ako ng todo-todo sa inyo. Maraming salamat din sa Panginoon at binigyan ako ng blessing sa araw-araw. Tayong lahat pagpasalamat kasi yung pagising pa lang natin sa umaga, malaking blessing na yan para sa atin. Yan po, maraming salamat. God bless po sa lahat at lagi po tayong mag-iingat. Bye-bye! Thank you, Lord.